Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Kadiskartechicks, may tanong ako. Bakit parang ikaw na ang lagi nag-e-effort? Ikaw na lang laging nag-aalaga, pero parang ikaw din ang laging naiiwan. Gusto mong isipin ka niya palagi, pero parang ikaw na lang ang may pakialam. Baka naman kasi mali ang diskarte mo, pero huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Ngayong araw ay ituturo ko sa iyo ang mga simpleng paraan para ikaw ang laman ng isip niya, kahit hindi ka niya kasama. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mo kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Tip number 1, pahiramin mo siya ng effort. Alam mo ba kung bakit hindi ka niya masyadong iniisip? Kasi ikaw lang ang todo bigay. Lahat ng plano, ikaw ang gumagawa. Lahat ng effort sa'yo galing. Pero siya, relax lang. Ganito kasi yan. Ang tao mas pinahalagahan ng isang bagay kapag sila mismo ang nag-i-invest dito. Ganon din sa relasyon. Gusto mong isipin ka niya palagi, e di bigyan mo siya ng rason para mag-invest din sa'yo. Halimbawa, imbes na ikaw ang laging pumipili ng date o lugar, tanungin mo siya, "Love, saan mo gusto pumunta this weekend?" O kaya, ikaw naman mamili ng pagkain ngayon. Sa ganitong paraan, pinaparamdam mong mahalaga rin ang desisyon niya. Kapag siya mismo ang gumagawa ng effort, hindi ka basta-basta mawawala sa isip niya kasi meron na siyang ownership sa relasyon ninyo. Sa tip number 2, huwag kang laging available. Napansin mo ba? Yung mga bagay na sobrang daling makuha, nawawalan ng halaga. Ganon din sa relasyon. Kapag palagi kang available, wala nang thrill, wala nang excitement. Kaya minsan, hayaan mong siya ang mag-reach out. Huwag mong sagutin agad ang bawat text, huwag mong unahin ng reply, lalo na kung busy ka naman. Kapag nawala yung instant gratification, doon siya magsisimulang mag-isip. Nasaan kaya siya? Bakit hindi siya nagpaparamdam? At pag iniisip ka na niya, mission accomplished ka na. So tip number 3, mag-iwan ka ng emotional na bakas.
Hindi sapat na masaya lang siya sa'yo. Dapat may nararamdaman siyang malalim kapag kasama ka. Yung tipong hindi niya makakalimutan kahit matagal na kayong hindi nagkikita. Halimbawa, kung kinuwento niya na favorite niya ang street food, dalhin mo siya sa isang spot na alam mong may masarap na kwek-kwek. Kung sinabi niyang stress siya sa work, padalahan mo ng simpleng note o voice message. "Alam kong pagod ka na pero proud ako sa'yo. Kaya mo yan." Maliit lang yan pero malaki ang epekto. Hindi lang to tungkol sa pagiging sweet. Ito ay tungkol sa pagiging maalaga sa mga maliliit na bagay na mahalaga sa kanya. Sandali lang, mga kadiskarte chicks, kung napapa-oo ka ngayon na sa mga punto natin, baka naman pwedeng pa-subscribe mo na dyan. Click mo na yan habang tuloy tayo sa mas mabibigat na tip. Tip number 4, magulat siya sa'yo paminsan-minsan. Kadiskartechicks, totoo to. Predictability kills attraction. Kung araw-araw mo siyang tinetext ng good morning, tapos yun at yun lang, mawawala ang kilig. Subukan mo minsan gumawa ng hindi niya inaasahan. Hindi kailangan mahal. Baka bigla mo lang siyang padalhan ng paborito niya chichirya o kaya voice note na nagpapatawa. Yung tipong mapapaisip siya, "Ay grabe, naalala niya yon." Boom! Ikaw na ulit ang laman ng isip niya. Sa tip number 5, huwag kang bukas na aklat. Madalas nating isipin na ang honesty ay sagot sa lahat. Pero sa early stage, dapat may konting misteryo. Kasi kapag alam na niya lahat tungkol sa'yo, wala nang excitement. Hindi ibig sabihin nito na magsisinungaling ka. Ang ibig sabihin, hindi mo kailangang i-share lahat agad-agad. Ipa-feel mong may depth ka, na marami pa siyang dapat tuklasin sa'yo. Kapag curious siya, mas iisipin ka niya. At pag iniisip ka niya, mas naiengganyo siyang mapalapit sa'yo. So, ayan kadiskarte chicks, ang 5 diskarte para maging laman ka ng isip ng babae. Tandaan mo, hindi ito tungkol sa panloloko. Ito ay tungkol sa tamang approach para magkaroon ng tunay na connection. Kung gusto mong matutunan pa ng mga ganitong tips sa diskarte, huwag kalimutan ng i-like ang video, mag-subscribe at i-share ito sa mga tropa mong nangangailangan din ng love life advice.
Comment mo nga sa baba, "Gagamitin ko to," kung handa ka nang subukan tong mga tips na to. Sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon at syempre, bago po tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating mga masugid na tagapanood na sina Tito Pitlo, taga Bohol, Jake Lee watching from Saudi Arabia, Cabonegra watching from Tokyo, Japan, Viterbo Delphine taga Roxas, Ronald de la Peña taga Mabini, Pangasinan, Frederick Corpus from Pampanga, Renato Catalino, Norberto Suarez ng Pulilan, Bulacan, Buscabos Antonio taga Bohol, at kay Jestoni Parone from Jolo, Sulu. Guys, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood, mga Kadiskartechicks. At para naman po sa mga hindi pa nasa shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video, i-comment lang ang #KadiskarteChicks at sabihin ko anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is Diskartechicks, your love mentor na lagi nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.